Hello mga bossing, welcome to my channel. Hello mga bossing. Uh, welcome po pala uh, dito sa aking channel. Uh, ginawa, ginawa ko ang video nito para i-share sa inyo ang naging karanasan ko dito sa power tool na to. Bali, isa itong angle grinder na nilagyan ko ng uh, blade para sa kahoy. Tapos ito ang ginagamit kong pamputol pag ako nagdi-D I Y mga bagay-bagay sa bahay. Bali, uh, libangan ko kasi mag, ano, mag-D I Y ng kung ano-ano. Kaya um, bumili ako ng power tool na ng angle grinder. Tapos uh, dahil wala akong ano, wala akong circular saw, kasi mas advisable gamitin ang circular saw sa pagputol ng mga kahoy. Pero ito, alam kong hindi ito advisable kasi nga napakadelikado nito. Uh, prone to sa accident. Bali kasi ito walang cover eh. Wala siyang cover. Na tinanggal ko yung cover niya kasi hindi kakasya itong talim, talim ng kahoy. Ngayon, ah, yung last time paggamit ko nito, bali last year, nagkaroon ako ng aksidente. Pakita ko sa inyo. Ito. Muntik nang maputol ang braso ko.
Dahil dito. Kaya kung kayo gumagamit ng angle grinder na nilagyan nyo ng blade para sa kahoy, ah, be cautious. Maging aware sana kayo sa paggamit dahil sobrang napakadelikado. Kasi nga, hindi naman ito talaga advisable gamitin. Tulad ng sinabi ko, ang ginagamit sa pagputol ng kahoy, ah, napa, ang safe talagang power tool na gamitin, circular saw, jigsaw. Eh, wala naman ako nun eh. Kaya ito muna ang ginamit ko. Ah, matagal ko na rin ginagamit to. Ah, siguro years na rin simula nung mabili ko. Kaya lang, ah, sa hindi maiwasang aksidente, nangyari nga yung nangyari last December twenty twenty-two. Ah, habang ginagamit ko itong pamputol ng ano, ng, uh, coco lumber, ba, ah, may ginagawa kasi akong ano, uh, parang ano, parang project dun sa tindahan. Eh, yung may-ari anak ko. Hmm, sabi ko, ako na lang gagawa, itatry ko. Then, para hindi ako magmano-mano maglagari, itong ginamit ko. Then, nangyari na nga yung, ano, yung aksidente. Kaya, huwag na huwag kayong gagamit ng ganito. Ganitong power tool. Ganitong talim. Kung, kung may puputulin kayong kahoy, huwag, ang advice ko sa inyo, ah, huwag kayong gagamit itong talim nito.
Kasi ikakapahamak nyo. Pero nasa pag-iingat nyo naman yata yan. Uh, kasi ang pagkakamali ko doon, nung mawala ng power, uh, itong grinder, nakalimutan kong i-off yung switch. Kaya ayun, nung magka-power ulit siya, biglang kumawala sa kamay ko, yun, laslas yung braso ko, halos maputol. Kaya mga bossing, kung maiwasan na gumamit ng, gan ng ganitong talim, huwag na kayong gumamit para iwas disgrasya. Mahirap kasi pag uh, dumating yung aksidente. Kusang dumarating ang aksidente, kumbaga sa ano, nasa atin lang naman yung pag-iingat. Kung mag-iingat tayo, kung tamang tools, tamang power tools ang gamit natin, eh, mas maiiwasan ng ganong mga aksidente. Uh, dapat maging aware tayo sa paggamit ng mga uh, mga tools na may mga talim na pwedeng makaputol braso natin, pwedeng, eh, pwedeng maputol ang daliri natin, kamay natin, o kung anong parte ng kamay sa katawan natin dahil sa aksidente. At posible rin mauwi sa kamatayan kung mapuruhan tayo. Yun lang naman mga bossing. Uh, yun lang siya nang isi-share ko sa inyo para uh, maging cautious kayo. Maging aware kayo sa mga gagamitin yung mga tools, kung alin ang dapat na tool na gagamitin nyo kung kayo nagdi-D I Y o kayo man ay isang skilled na karpentero or uh, skilled worker kayo. Thank you for watching.